Maayong adlaw sa tanan. So karong adlaw, sabay ko ninyo sa akong video kay magbalik na ko sa akong trabaho. So na okay na diay akong papeles. Na-approve na ang akong working permit, tapos nakapa-ID na ko. So nagbalik diay ko sa akong gitrabahoan sa una nga hotel kay ila kong gi-request. So okay na akong papeles. So makatrabaho na ko og balik. So mao ni akong first day karon sa akong duty. 7 AM ko gipa-duty sa akong chef, dayon hangtod alas 3 sa hapon. So laban lang gyud ta diri biskag nakaagi tag mga struggle sa life, dapat kabalo ta mo handle kay dili ta hatagan og problema nga walay solusyon. So mao ni ang dapit sa among kuan trabahoan. Hotel diay ko katrabaho. So dati seasonal ko, karon okay na ang akong contract. So one year contract na, depende sa imong performance. Bisag kanang seasonal ta, dili ta mabalaka kay ang seasonal kay kanang depende gyapon na sa imong performance. Kung okay man imong performance, pangitaan kanila og kanang sister company nila nga didto ka ipasulod kung sa summer, sa winter mag-close ang mga isla. So mao na ang nahitabo sa akoa. Tapos karon na okay na akong papeles. One year na diay ang akong kontrata, tapos okay na, nakabalik na ko sa akong duty. Biskag nagka-problema ko gamay sa akong mga papeles. Pero thankful gyapon ko kay wala ko gipasagdan sa Ginoo. So na okay na ang akong mga papeles. So na magka-ID na ko next time. Gahapon diay ang adlaw kay gitawagan ko sa akong chef nga kanang mo duty na ba daw ko. Ana ako kanang wala pa ko'y kanang uniform, sa ana siya hatagan ako niya. Tapos mao ni akong first day sa trabaho, laban lang taan, bahalag na kaya mukat ng agi. At least naa tay sweldohon. Ang tinuod nga istorya is dili man unta ko diri magtrabaho, pero kanang na-approve man ang akong working permit diri. Tapos actually sa grocery na unta ako magtrabaho, dayon nauna lang ni ang working permit diri. Tapos gi-request ko nila nga mobalik sa daw ko didto sa hotel kay kanang nag-resign among kauban. So dili na ko mag-inarte kay kung mag-inarte ka diri kay wala kay trabaho, pwede ka matingga 1 to 3 months or more pa ang imong hulaton para ma-approve ang kanang working permit. So dili na ko mag-inarte kay pareha ra magsweldo. Laban lang kita diri kay kanang ikaw ra gyud ang makatabang sa imong kaugalingon. So bahalag daghan kay problema nga niabot sa
Ayan. First day natin ngayon. So kababalik ko lang sa aking trabaho.
Pauwi na ako. Yung schedule ko is 7 to 3. So dito po tayo banda nagtatrabaho. Yan sa may alas 3 na po ng hapon. Tapos andito yung uniform ko. Ito. May bago tayong uniform na tatlong seat. So pauwi na ako, sasakay na ako ng tram.
So mao diay ni ang akong gitrabahoan nga hotel. So mao ni siya. So dili lang nato i-mention ang pangalan kay basin mapatawag tag opisina. So daghan pud ay mi dira mga Pilipino. So ang nakatsada pud diri kay daghan kay Pilipino gatrabaho. Tapos mao na dayon to. Pagkahuman dayon ana kay naguli na dayon ko sa balay. Tapos naa poy akong new friend nga makipag-meet up ko diri sa Glavni kay mangaon daw mi didto sa kanang KFC. So mao to, bisag bag-o pa ko abot, lakaw na pud ko. Kay kanang kani sila manarbaho, bag-o pa ni sila nag-abot, so hapit na ni sila ma-deployed, so dili na mi magkakita-kita, so magka hiwalay-hiwalay na mi. So naa na mi ani sa Glavni, paingon mi didto sa Avenue Mall. So mao diay ni ang Glavni sa ubos katong hulatanan sa mga kuan, bus station. So didto sa unahan sa tumoy ani kaning tapad sa McDonald. So naay bus station didto. So didto mi nanakay paingon sa Avenue Mall kay wala man ni diri KFC. So talagsa ra diay diri ang kanang KFC, no, ang McDo. Talagsa ra pod. Dili kaayo pareha sa Pilipinas nga biskag asa ang kanang mga branches, biskag sa mga kuan, mga isla naa diri kay wala na siya, walay mga McDo sa isla, puro mga hotel, mga restaurant kay kanang mag-close man gud na sila pag winter, so para murag lugi ang kuan, kanang ilang business. So balik ta sa among pag kanang laag dito sa Avenue Mall. So tulo diay mi ani kauban, si Rolf at og si kuan Richard. So maglaag mi didto kay kanang kani si Rob kay kanang among kauban ni siya sa kwarto, tapos ako siyang gipapuli sa akong part-time kay ako nagtrabaho naman. Kay kani siya bago pa ning abot, at least naa siya mga pang-allowance. So mao na ni siya ang pagawas. Naghulat nami ani, waiting nami sa kanang bus para manakay nami paingon sa Avenue Mall kay didto mi mangaon, mag chill chill lang gud para dili ta ma-stress kay layo ta sa atong pamilya. Dapat labanan nato ang tanang mga problema kay ikaw layo kay ka diri sa imong pamilya. Dapat paningkamot kang mag-think ka positive always kay ikaw ra gyapon ang kaluluoy.
Ang kaniri ang Glavni nga kaning Glavni Kolodvor kay diri magkita-kita ang mga Pilipino kanang diri pareha sa main square, mao ni siya ang pinaka city. Diri ga meet up ang mga Pilipino kung asa sila magpaingon, diri sila manukad, diri magkita-kita ang tanan.
ما في الحين موجود، شوف.
Nandito yung friend.
نعم.
Congrats!
So ganito pala yung setup ng KFC dito. Magkaiba siya sa mga Middle East na KFC kasi yung mga strips at saka with bones, halo siya sa isang order.
Ito mang Ng KFC.
Basta Malaki yung kaibahan kasi nagtrabaho ako doon sa Middle East tapos may McDonald's din dito.
Tara na, order ka na.
So nag-order kami dito ng bucket na maliit kasi tatlo man kami. Tapos yun, sakto naman siya sa amin kasi
Ayan.
May dala rin silang pagkain na isa pang putahe ng rice tapos inulam na lang nila yung manok.
May McDo din, may KFC dito.
Wala di ay kanang Jollibee diri, KFC ra og McDonald's. So wala gyapon sila kanang gravy diri. So mao ni ang ilang gusto nga mga pagkaon, more on tinapay gyud na sila, kanang mga local, mga dagko kayong tinapay. Pwede ka sagpaon anang mga tinapay dira una <laughs> sa taas. Mao na pauli nami dayon ani human nami nga ngaon, tapos ana akong friend nga videohan daw nato kung ipakita nato sa kanang gatan-aw sa Facebook kung unsa ilang mga pagkaon. Tapos more on cheese na sila. Tapos mao ni siya ang Avenue Mall. Dako pod baya siya. Dayon mao na nagatawid nami ani didto sa pikas nga kuan kay naa didto ang bus station. So mao na ang mga tao, bus station. So mao na ang kung Mag-green na na siya, pwede na ka mulakaw, pero kung pula, dili ka pwede mulakaw or motabok kay pwede ka maligsan.
Hindi yan sila magalit.
So hulaton gyud na nimo na mag-green tong tao-tao kay kung pareha na o pula, so stop gyud na siya meaning. So i-follow gyud na nimo kay para gyapon na sa imong kaayuhan.
Yung accommodation namin dati dyan lang.
Tapos mao na ang mga bata diri, mao na ang mga tao. Okay ra pud kaayo diri kay kanang kuan ra siya, open nga country. Mura ra gyapon siya og kanang sa USA. Basta open diri nga kuan country siya. So tag-init na pud diri, no, summer na. So ugma na po dito sa akong pagbalik sa akong trabaho. So 7 to 3 na pud akong schedule. Pero pwede mi ana ma sa next nga schedule.
Hayaan mo na, oy, at least hindi ka na TNT.
Pwede ko mapanggabi. So ang dapat kabalo ka sa imong gi-applyan kung kanang dapat multitask ka or kabalo ka mo adjust sa imong self nga pwede ka or kanang unsa kay tawag ana, dapat flexible ka kay kanang pwede gyud magbago-bago ang inyong mga schedule, pwede ka magpagbuntag, pwede ka magpanggabii.
Nag-post talaga ako kanina, tapos pagkatapos pumunta talaga ako ng simbahan, diretso.
So walay graveyard sa amoa, mao ra nakatsada. Tapos mao ni ilang mga dalan diri, tsada kaayo kay kanang hinlo ang ilang mga kalsada, walay mga basura nga kanang bisag asa na lang. Strict sila diri, kanang disiplinado ang mga tao, nakasegregate ilang mga basura diri, mga plastic i-segregate ug ang mga karton, tapos ang mga mix i-segregate pud nimo. So stricto pud sila. So sa next na pud nako nga video, daghang salamat.